Ayan. Mag-harvest po tayo ng langka, mga lalabs. Ayan, iba po talaga yung may itinanim. Meron kang aanihin. O, ayan. Ayan po yung isa, tapos ito po yung dalawa. Alin po yung ating haharvestin dyan? Ito po yung isa na to. Kasi po, nakita ko may konti na po siyang biyak. Medyo pumuputok na po yung kanyang balat. At saka talagang medyo malambot na din po siya at umaamoy na siya. Kaya siya ay pang-harvest na. O, diba? O, napakabango mga lalabs. Pipitasin na po natin siya. O, diba? O, umaamoy na po siya mga lalabs. Mm. Makikita nyo po at malalaman nyo ang langka kung hinog na, kung siya ay umaamoy na. Or kaya nagbibitak-bitak na po yung kanyang pinakabalat. Kasi po lumolobo na po siya at hinog na, o diba? Yan po ang palatandaan ko sa langka. Yung umaamoy at saka yung medyo nabibitak na yung kanyang balat, o diba? Hmm, pitas na po tayo. Yan, pitasin na po natin ang ating langka. Alam niyo, nung araw umakyat po talaga ako ng puno, mga lalabs eh. Pero ngayon, syempre, matyabi na. Kaya hindi na po kaya umakyat. Ito po. Picturean video. Yan, pitasin na po natin. Ayan, malambot na siya. Mahalata nyo po pagka hinog na yung langka, malambot. Pero in fairness, mabigat po kasi ito. <laughs> Mabigat siya. Parang hindi ko siya kayang iikot dahil. Kasi may sanga siyang nakaharang. Kailangan ikot-ikutin. Putulin mo muna.
Ayan, dahil nga po hindi ko na siya kayang kuhanin dahil po siya ay mabigat at malaki, nagpatulong na po ako sa aking anak para siya ay kunin. Paano nyo po ba malalaman ang inyong langka kung ito ay hinog na? Ito po ay maaamoy po ninyo na mabango at amoy langka at mga minsan may patsi po siya or kaya naman po ay pumuputok na po ang kanyang balat. Doon nyo po malalaman kung hinog na po ang langka. O diba? Napaka-easy lamang po yan. Kasi po maaamoy nyo po yan kung yan po ay amoy langka. Ibig sabihin po nahihinog na po siya at mabango na ang kanyang amoy.
O, diba? Ganun lamang po kasimple ang uh, pagpapahinog sa langka. Mas mainam po siya na sa puno po siya mahinog para matamis po ang kanyang uh, bunga, diba? Ayan. Siyempre, iniikot-ikot lamang po kasi po siya po ay mabigat at hindi po maakyat yung puno kasi hindi pa siya ganun ka uh, kataba yung puno. Medyo payat pa lang po yung puno niya. Kaya po hindi carry ang tao. Kaya po ganyan, inaabot-abot na lang po siya. O, diba? Medyo mataas po kasi siya.
Ayan.
Ayan, kaya po tungtong sa bangko, o, diba?
Tanggal na po yung isa, yan po. Oh.
Nakuha na po natin ang ating bunga.
Hmm. Napigtas na namin yung isa. Ayan, oh. Muntik na sumama sa mga lalabs. Hmm.
Ayan siya, o, diba? Ang bango mga lalabs.
Ayan siya.
Ang laki, o, diba? Ayan, dahil nga po siya ay kambal, ayan. Medyo nagkaroon ng gatla din yung pinakasanga ngayon para hindi po siya masama at magdugtong po yung kanyang sanga. Ayan, kailangan po natin siyang talian para hindi po siya mabagsak, diba? Dahil po kambal po kasi sila, magkadikit ang kanilang mga sanga. Para hindi po siya sumama, talian po natin.
Po siya mga lalabs. Oh, nakita nyo, oh. Hmm. Medyo may dilaw-dilaw siya. Oh, ang bango.
Bango.
Ang bango daw mga lalabs. Oh, ang bango. Hmm.
Mukhang pwede nang kainin ah.
Ayan, ito po palatandaan ko dyan, yung nagkakaroon siya ng ganito, tapos ayan, oh, nabibiyak na po, oh, diba?
Oo.
Pag po nabibiyak na, ibig sabihin, nakita ko po kasi siya, may konti na siyang uh, bitak. Ibig sabihin po, pag nagbitak siya, eh, putok na po siya, tinog na siya, o, diba? O, medyo madilaw-dilaw na din po itong bagya, hindi lang masyadong kita sa camera, mga lalabs, oh. Mm. Ayan po ang aking napitas na langka. Oh. Biyakin na po natin. Hmm, bango. Talaga ngayon langka po, napakabango ng amoy mga lalabs. Tayo ay magbukas ng langka. Ayan. Ang laki mga lalabs. Oh.
Laki?
Ayan. Ay, talaga siya. Ito po talaga malambot na, hinog na siya.
Oh, sarap naman yan.
Ayan, mga lalabs.
Ayan.
Wow.
Ayaw niya. Mabiyak.
Bango ah.
Stop mo na. Sarap, mga lalabs.
Mmm.
Alam nyo, langka lang kahit papakin mo. Oh, sarap. Mm, sarap talaga. Diba? Alam nyo, favorite ko po ito, oh, ang laman, oh. Sarap.
Sarap.
Matamis po ito, tsaka malaman. Diba?
Mmm. Mm. Sarap pa.
Matam- masarap to sa mga puto lalo, oh. Minatamis sa, sa saging na minatamis. Sa halo-halo. Sarap.
Hmm, ma?
Sarap talaga siya.
No,
The best talaga.
ba?
Ayan, mga lalabs.
<laughs>
Pinapak ang langka.
Uy!
Minukbang.
Ayaw, mama. Ayaw.
As, mm, ayan, mga lalabs. Magmukbang tayo ng langka. Mm, sarap.
Mmm.
Mm. Yung mga loob po niya, madilaw na madilaw talaga yung mga loob, oh. Madilaw na madilaw po ito, oh. Mm, sarap, mm.
Tanggalin mo nga to.
Yummy. Mm. Mm, yung anak ko, oh, nanginginain, oh. Namapak.